Sa amin.
Oo. Sir, ipaliwanag nyo lang para maintindihan namin, ah, ano ba yung kasong sinampa ninyo, sino ang sinampan ninyo ng kaso, at bakit ninyo sinampan ng kaso?
Ah, yung sinampahan namin ng kaso ng uh, plunder, malversation, graft, at uh, iba pa ay ang uh, mataas na opisyal ng provincial uh, government ng Masbate. Dahilan po ito sa mga uh, proyektong kalsada na hindi nila maayos na ginawa doon sa amin sa lalawigan. Kasama ko dito ang uh, iba pa namin kasama sa Masbate Quad Media, si J L Paro at ang dating uh, presidente namin, si Robin Fuentes. Last year pa kami nag-umpisa magsiyasat sa mga proyekto na yan at alam nila na alam nila na natuklasan namin mismo sa aming mga mata na ang mga proyektong kalsada na ito ay uh, mga ghost. Ang mga proyektong kalsada na ito ay may mga pondong nakalaan kung saan ah, hindi ito napakinabangan ng taong bayan. At malaki ang naging epekto nito sa aming mga kababayan doon sa probinsya ng Masbate. Ang halos uh, ang serbisyo ng uh, gobyerno ay hindi nakakarating sa kanila. Tiningnan namin kung ano ang epekto ng uh, proyekto na hindi ginawa. Nakita namin ang malaking epekto nito sa aming kababayan. Naw- nawalan, nawalan sila ng uh, karapatan para mapaunlad ang kanilang pamumuhay, maging ang uh, kanilang mga ekonomiya at ang uh, edukasyon. Kaya kami bilang mga mamamahayag sa lalawigan ng Masbate ay uh, tumatayo, makikipaglaban uh, para sa karapatan ng aming kababayan. Bagamat sa kabila ng mga ito, yung dalawang kasama namin ay uh, uh, nag-file sila ng uh, apid, uh, uh, affidavit of uh, desistance. Hindi namin alam kung anong ginawa sa kanila, kung sila ba ay natakot sa mga sa, sa mga nakasuhan namin. Hindi namin uh, sigurado. Nasa kanila na yon. Basta kami, nandito kami ngayon sa opisina ng Ombudsman para i-refile yung uh, yung mga kasong uh, Uh, in- inatras nila.
Di ba niya binago?
So, pangalawa na pala ito.
Oo.
Panga,
Kasi kamakailan na yung kasama namin si Jel Faro
Refile.
uh,
ay nag-submit ng affidavit of desistance sa Office of the Ombudsman sa ilang kasong isinampa niya laban sa aming gobernador at sa ilang official sa Masbate. Kaya kami narito para refile ang kanyang sinampang kaso, inatras na kaso, kasi naniniwala kami na meron kaming sapat na batayan at meron kaming ipinaglalaban na katotohanan batay sa aming nakita sa isagawa naming investigasyon.
Oh.
Sino ang governor ang sinasabi niyong kinasuhan niyo?
Governor Masbate, sinasabi namin ay si Antonio Kho na nabanggit niya kanina.
Ah, sino po?
Oh.
Antonio Kho na nabanggit niya kanina.
Sir, pakiulit lang na yung medyo habaan lang ninyo para lang uh, makuha po namin yung mga sin.
Antonio po.
Kaya po kami naparito ay upang i-refile yung iniatras na kaso ng kasama namin si Jay Alfaro kamakailan.
Yung pangalan niyo.
Kasi naniniwala kami na merong sapat na batayan ang aming sinampang kaso at merong malinaw na nakita namin sa isang investigasyon sa mga proyektong binigyan na nila na ng pundo pero hindi naman naipatupad o nagkaroon ng katuparan.
Laban kay i- ituloy nyo lang, sir, kasi hindi namin na po.
Laban kay Governor Antonio Kho at sa ilang mga opisyal na lalawigan ng Masbate at mga kontraktor na binigyan ng naturang kontrata.
Magkano ang amount po yung sinasabi ninyong mga ghost project?
Itong isasampa namin, i-refile namin kaso ay aabot ng four hundred twenty million pesos.
four hundred?
four hundred twenty million pesos.
Sir, malinaw lang, bakit inatras yung unang kaso at i-refile natin ngayon? Bakit siya inatras?
Sa hindi namin kadahilanan kung bakit niya inatras, kaya kami nagdesisyon na ipagpatuloy o i-refile muli ang kaso ng kanyang iniatras. Pero sa kanyang mga pahayag, sinasabi niya na gusto niyang uh, malagpasan o makasurvive dahil obligasyon niya bilang magulang uh, na ipagpatuloy na suportahan ng kanyang mga anak, ng kanyang pamilya, at ayaw din niya makulong o mamatay.
Sir, yung pong four hundred twenty million ay lahat ay ghost project. Lahat ay road project na ghost project.
Sa aming pagsisiyasa,
Lahat po ito.
yeah.
So kayo na lang daw, kayo na lang dalawa ang nagsusulong na kasuhan si Governor.
Yung kasama niya na nagsusulong na magsampa ng kaso ay si Benjamin Gigante.
Oo. Sir, yung four hundred twenty million, gaano karaming infra projects ho yun?
ano,
Pakibanggit ho kung ano-ano yun.
Ano ng mga barangay?
Kanina nang binibilang namin nasa dalawampu't isang proyekto. Lima, pito, at meron kopya dito si
Twelve.
Ano-ano mga barangay ang hindi pa na ano doon?
maraming barangay
Yung mga lugar.
Puro mga daan to, sir, no?
sa iba't ibang bayan ng Masbate.
Puro mga daan.
ito po yung uh, ipinail natin na, ay, nirefile natin na mga kaso ngayon sa ombudsman kung saan nakalakip po dito ang mga lugar na pinondohan nila ng uh, milyon na halaga.
Sir, pakita ninyo, sir.
Sir, yarap mo lang, sir. Yarap mo lang, sir.
Dito po, eh, sample lang po ito. Ah, ito po, totoo po ito. At yung, bali tatlo po ito. Meron po ditong uh, rehab, rehabilitation, rehabiling seven meter by three point five kilometer, Kalumpang Taberna Road, Placer.
Yan.
Nagkakahalaga po ito ng twelve million nine hundred forty-eight thousand nine hundred. At uh, nakompleto ito, uh, kukumplituhin ng walong, ano, walong araw. Simula noong April four, twenty twenty-three.
Pero,
Pero hindi natin ito nakita nung tayo ay pumunta sa lugar.
hmm.
Dahil ang nakita na, wala tayong nakitang program of works doon at napag-alaman din natin na ang mga kontraktor ay nakakobra sila ng uh, pera na sinasabi nilang ninety percent completed na sa tatlong araw or apat na araw.
Hmm.
Meron tayong mga dokumento nandun.
Hmm. Oo.
Oh.
Ano po yung mga bayan or cities under the lalawigan ng Masbate, yung particularly na sinasabi niyo may ghost project?
Katulad nga sinabi natin kanina, yung sa Placer, meron din tayo sa sa uh, Bugtong, Kawayan, Luna, Placer, Santo Niño Divisoria, Badian, Cataingan,
Yung yung unahan.
Teka lang.
ah, Nadawisan, Sitio Road, Cataingan. Nagkakalaga ito ng ano, fifteen million. Yung sinabi ko kanina, eleven million. Yung isa, seven million. At yung Bugtong, Kawayan, Nainday Road, Placer, eleven million. Lahat ito, April four, twenty twenty-three. Junction, Matagangtang, San Jose, Pitogo, Placer, thirty-nine million nine hundred forty-six thousand. April four, twenty twenty-three. Natatapusin sa loob ng fifteen days.
Oo. Sir, oh, sige sir, okay na sir.
Moises R.
Iyan ay nangyari sa